Hey guys, nandito naman tayo. Kung nakaraan eh, pinakita ko sa inyo yung itlogan. Ngayon may papakita ko sa inyo kung paano yung proseso ng pagkokopra o pagluluka dito sa amin. Ayan guys, ito yung tinatawag na copra. Ayan. Pero ang tawag dito sa amin ay lukad. Pero mas kilala siya sa tawag na copra. Okay guys, ito papakita ko sa inyo, ipapakita ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano binabalatan yung nyog bago siya isalang doon. Ayan, i-demo ni Tio Popoy. Sige, go! Yan. Ay, walang laman.
Ano lang yan?
Yun na, pinakita ko lang sa inyo guys kung paano. Bali wala ah. Sanay na sanay ah, oh. Anong masasabi mo doon, Chong?
Ay, okay. Ayos.
Kasusunog.
Sabi naman, baka ano.
Yan, tatabi pa. Safety first. Okay. Yan, binalatan. Tapos, ito. Binaak. Biniak, tapos nilagay dito sa parang lutuan. Tapos dito guys. Yan, may ano dito, may apo yan. Ayan oh. Ayan guys. Yan yung pong may-ari ng ano, ng koprahan. Si Tio Popoy. Kaway-kaway ka dito, Tio Popoy. Yeah, ginagatungan niya, ano, dinadagdagan niya yung gatong para maluto ka agad. Ito na mga guys, pagkatapos na, yan, nakikita mo si Kuya Marshall, ayan oh. Tinatanggal na niya sa ano, sa bao yung laman. Ang tawag naman diyan ay pagtitigkal. Ayan. Ang gagaling.
Sana yun.
Mahirap siya gawin. Pero mayroon ditong isang babae. May isang babae dito, guys.
May bata, oh. Sipag.
Meron ditong ano, ayan oh. Pati bata oh. Mga sanay na kasi sila eh. Tingin ka nga dito, ano, Augusto? Yeah, pogi oh. <laughs> Ayan guys, oh, tingnan mo naman oh. Tingnan mo naman oh, kung paano niya ginagawa oh. Ang laki pa nung nyog. Guys, siyempre hindi tayo magpapahuli. Susubukan din natin to kung paano nila ginagawa. Tingnan nyo guys ha. Eh, dati kong gawain din to eh. Ah! Kakailang ikot ah, 10 ah. Oh, di ba?
Balloons are deflated. Guess they look lifeless like me. We miss you on your side of the bed. Still got your things here. They stare at me like souvenirs. Don't wanna let you out my head.
1, 2, 3,
Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like when you walked out my life, why you walk out my life? I feel like it's every time. All these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. 'Cause I remember every time. All these days I feel like you and me. Heartbreak anniversary. Do you ever? I'm building my hopes up like presents unopened till this day. I still see the messages you read.
1, 2, 3,
I'm foolishly patient. Can't get past the taste of your lips. Don't wanna let you out my head.
Yan ang copra guys. Yan, pwede nang ibenta yan. Yan dito lang at maraming salamat sa panonood nyo.